What's up mga repaps? Ngayon meron tayong bagong project na naman. So meron tayo ditong gas tank, side cover, tsaka mga shock cover ng T M X Acero one five five. So bali ganitong kulay pa rin syempre yung gagawin natin. So ang unang-unang gagawin natin dito mga repapips, is syempre lilinisin natin ito na mabuti. Tapos kung meron man siyang, uh, damage, isaayusin natin. Kung meron mang mamasilyain, is mamasilyain natin yung mga repaps. Tulad to, may putol sa kanya, sa kanyang parts. Bali, i-repair natin yan. Bali, umpisa na natin itong bakbakin mga repapips. Pero unahin natin tanggalin yung sticker. Stock paint pa naman ng mga to. Ang tatanggalin lang natin dito yung kanyang mga sticker. So, paano natin tatanggalin yan? Siyempre, gagamitan lang natin yan ng, ano, ng strip sol. Papaalsahin lang natin yan para madaling matanggal. Pagkatapos is pipinoy natin yan ng papel de liha na magaspang. Yung one twenty grit na papel de liha ang gagamitin natin dyan.
Bali, pagkatapos natin malinis yung ating gas tank mga Repa Pips, is kailangan takpan natin yung dapat takpan. Halimbawa, yung kanyang takip ng kanyang gas tank at saka yung kanyang sa may fuel cap. Kasi yung thread nito is para hindi kakapal yung kanyang uh, thread. Mahirapan tayo maglagay ng fuel cap pagka napatungan niya ng maraming pintura mga Repa Pips. So bali, pagkatapos nito, ang susunod na gagawin natin is uh, spray na natin. Mag-umpisa tayo sa epoxy primer mga Repa Pips. Bali, ang uh, epoxy primer natin is yung Gilder ang ginamit natin dito mga Repa. Bali, two full coats yung gagawin natin kapal ng epoxy primer natin dito mga Repaps, at mag-interval tayo ng uh, fifteen minutes bago tayo mag uh, second coat ng epoxy primer. Pagkatapos patutuyin natin yung epoxy primer na at least four hours o magdamagan. Mas maganda kung magdamagan para tuyong-tuyo siya. Tapos after nun is pipinoy natin yung epoxy primer at mag-start na tayong mag-base color nun mga Repa Pips. Bali, kagaya nga na sinabi ko kanina is after nating mapatuyo yung ating epoxy primer mga Repa Pips, is pipinuin natin to gamit yung four hundred grit na papelilya para mawala yung kanyang parang nagbabalat suha, para kikinis siya o uh, pipino siya mga Repa Pips bago tayo mag-start sa ating base coat. At dahil kulay pula yung ating i-base mamaya dito, is need ko muna mag-apply ng kulay puti na first coat. So actually dapat is kulay silver, kaso uh, pinili ko na yung puti para mas uh, mas matingkad yung kulay ng pagkapula niya pag natapos. Bali yung kulay mga Repaps, hindi ko na ito pinatimpla sa paint center. So bali bumili na lang ako na uh, kulay uh, flamingo red. So ganito yung kulay ng flamingo red mga Repa Pips. So bali ang ihahalo lang natin dito is yung red toner at saka konting Ferrari red. So actually kahit wala nang Ferrari red eh, kumbaga optional na lang yung Ferrari red. So bali una is ilalagay lang natin itong flamingo.
Ayan ang kulay ng Flamingo Red natin mga Repa Pips. So yung mapa urethane or acrylic is meron itong Flamingo Red. Pagkatapos yung Candy Red ang ihalo natin dito. So ganun lang yung kadali mga Repa Pips. Bali ito yung uh, Candy Red. At ganito naman yung kulay nung ano, uh, Ferrari Red o yung Triple eight Red is pwede rin yun. Bali, haluin lang natin ito ng mabuti tapos uh, yun na. Kuha na natin yung ating uh, sinasangkapan na kulay, na kulay pula nung asero mga repaps. So bali, ilalapit lang natin ito. Tingnan natin kung nakuha natin agad. So ayan, nakuha na mga repaps. So bali, ganyan lang yung kadali mga repaps. So hindi nyo na kailangan pumunta ng paint center para magpatimpla. Kayo mismo is kayang-kaya nyong gawin to. Bali, sa pag-apply ng ating kulay is at least uh, triple coats o hanggat hindi siya nagpo-fully uniform is hindi natin to titigilan. At huwag kakalimutan na mag-interval ng tig ten minutes bago tayo magpatong uh, ng paint mga Repa Pips para hindi yan manulo.